Ang laki. Kasya. Tanggalin mo yung ano, side mirror. Kasya. Sige, tryin mo. Titignan ko. Side mirror. Side mirror. Mataas. Kasya. Halika, bumaba ka. Kasya. Tang oo, ano mo yung side? Bumaba ka para makita mo. I ano mo yung side mirror. Ha? Ah, isa niya. Kasya sinabi. Ayaw kasi niyang ano eh. Sinabi ko yung side mirror eh.
Okay na, kahit side.
Hindi, wag na. Ba- hindi, ano mo na yung side mirror para masigurado.
Okay, sige.
Tatama!
Oo.
Dito!
Diretso lang, diretso. Okay. Ano, diretso.
Side mirror!
Side mirror sa kabila.
Side mirror! Sabi na kasi side mirror eh.
Hindi masyado kasi siyang nakalayo dito. Huwag mo i-ano.
Bumaba ka, Kim. Bumaba ka.
Diretso nga lang.
Bumaba ka.
Malayo.
Bumaba ka para makita mo.
Diretso lang. Diretso. Sige.
Dito konti. Oo, oo, tatama doon.
Diretso lang. Sige.
Maliit dyan. Ay, matatama dyan. Dito dapat. Dito, tinan mo. Ito, ang laki oh. Ito oh.
Hindi, okay na, kuya. Okay, diretso. Diretso na. Sige. Diretso lang. No, no, diretso. Sige na.
Ang laki-laki pala eh.
Malaki nga, diretso. Sige. Sige. Oh. No, no, dito. Konti.
Eh, ano mo dito oh. Kasi ayaw niyang i-ano, nandito naman siya.
Sige na. Diretso na. Okay. <laughs>
Oh, pa-picture muna tayo.
Daddy, ba't hindi ka kasi bumaba dyan? Paano ka mapipicturan? Kayo. Tama na, tama na. Yung picture.
Ano? <laughs> Sabi ng cash. O, sige, sila na lang dalawa. Si Jan.
Oh, tayo sa tabi ng ano.
Oh. <laughs> Nervous na nervous si Kim. Di niya kasi kotse eh. <laughs> Naka-insured naman yun eh. Yan, malaki yan.
Hmm, hindi, maliit yan.
Ay, maliit yan. Malaki yung butas. Yung isa na yun, ewan ko pa paano papasok. <laughs> Yung truck. <laughs> Okay.
Papapicture na lang tayo.
Yan dyan, pa-picture daw.